Guys, hinahantay ko yung barangay tanod Ken. Sinabihan ba naman tayo na kagabi na napakaingay na sa video? Po ate, lasing no?
Yes!
Barangay.
Salamat po sa ayuda ni Tasyo.
Yan. Ah, sabi po nung netizen mga kabarangay, sasayaw na po si Barangay Tanod. Barangay.
Yeah.
Ang eight tayo'y mag ocho ocho, ocho ocho.
<laughs>
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho.
Barangay, ocho ocho, ocho ocho, ocho ocho.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho.
Sira na buhay ko.
Barangay, ocho ocho.
Ay!
Eight, tayo'y mag ocho ocho, ocho ocho.
Ay, kanton! Ah, kanton!
Ah, barangay, sumayaw ka muna lang. Ah.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho, ocho ocho, ocho ocho, ocho ocho.
Sabihin ng nakalogo sa Ginebra na yan.
Ah, ito kasi story niya yan.
Oh.
Ah, sige, paliwanag.
Kaya sila nagtalo.
Oh, nagtalo.
Magaling kang kupal ka.
Dahil yung demonyo kasi, madaya.
Oh. Daya. Ay, ah, mataas yung tagay.
Mataas kasi tagay eh.
Mataas, mataas.
Ay, ayun, ayun, ayun. Di ba, nakita mo ba yun?
Meron na
Ah,
Ah,
nangyari nun.
meron, meron.
kaya nga na ganun eh.
Ah.
Konti lang eh.
Ah, konti lang eh kay tagay.
Hindi na,
Konti lang.
Oh, konti lang, konti lang, konti lang.
Ay sabi, hindi eh ka, mataas eh ka, mataas.
hindi na kwento sa akin yun.
Ay, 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 ganyan eh. Mataas eh ka,
Meron na pala yun.
Tama, tama.
mataas.
Tama, tama.
Kaya, ayun.
Na-invento na pala yun.
Ah,
Ah, tangina na.
Nung nag-aaway siya.
mataas eh kay tagay, mataas.
Ah.
Ay, mataas, mataas, mataas yung tagay.
Kaya ganyan yun, oh, di ba? Kaya nagalit. Oh, nagalit.
Ay, kaya nagalit, kaya nagalit.
Ah, ah.
Espaday.
Padayan na namin. Tangina, gago talaga eh.
Ah.
Oo. Tangina.
Oh, ano, ano yung paliwanag? Mataas, kaya nagalit.
Ano ba to? Ano, ano yun?
Ah.
Ano yun? Bundok ba yun?
Eh, ano yung bulkan yung bulkan.
Ay.
Bulkan, bulkan.
Ba't bakit mapunta sa
Hindi, kasasabog lang.
Kasabog lang.
<laughs> Eh, may, eh, may, may ano, meron na.
Baka Tagaytay ah.
Hindi, meron eh.
Baka Tagaytay ah.
Ay, nakalagay pala one hundred, ano, ay, yung, ano niya, yung volume, volume.
Hindi, parang sa taal to, parang taal eh.
Oh, may nag may nagtatanong, may nagtatanong. Ah, bakit daw nagalit yung ano, yung anghel sa demonyo kasi mataas yung tagay?
Mataas yung tagay.
Okay, oh.
Kailangan na baba lang.
Mababa lang. Yun na lang paliwanag doon.
Yung paliwanag doon.
Nga! Parang wala ka kwenta-kwenta kinuwento nyo.
Hindi mo sinabi sa tabok nun.
Puta.
Eh, ano nga pala to, ano? Ano, parang, ano, bundok, ano?
Inaantay ko yung mood. Tinapos na kagad.
Hindi na ito, bundok to eh.
Hindi mo na pinahaba.
Ay, bundok tapos, parang ito, sasaw eh. Sa
Hindi sa sa
Grass, grass fire yan.
Hindi, ano eh.
Grass fire.
Di, dapat ganun, tol, ganun rin paliwanag yan. Kayo-kayo na lang kamo. Magkabati pa to. Yung anghel tsaka demonyo magkasama. Tapos, nag-inom.
Nag-iingam, nag-iingam.
Nag-inom.
Oh.
Nalasing. Ayan nangyari. Nag-away sila. Nagtagaan. Ayan.
Hmm.
Nagdayag.
<laughs> Oo.
Ganyan pala yung story niya.
Oh. Ayun.
Ngayon ko lang nalaman.
<laughs>
Kalbo!
Galing din nung ano eh. Iyan ang akalain mong gawin logo.
Oh.
Kasi yung na, eh, inaantabayan na kasi ng barangay tanod eh.
Kasi may, ah, may nilalaalal siyang kwento.
Ayan, mag... Uh, eh, barangay!
Sana. Sana.
Eh.
<laughs> Oh, yun!
Parang long neck. Pumunta ako sa inyo ah. Sabi mo, magkakot tayo ng yero.
Yun!
Pupuntahan pa rin kita.
Ah, yun. Maraming shoutout, shoutout ka, shoutout, shoutout!
Marami pong shoutout po sa mga pinsan namin dyan. Hindi po kami nakapunta.
Yun. Ayun.
Pero sa birthday ni Pisan Per, pupunta po kami.
Uh, ayun.
twenty-six pare. Kuya, twenty-six ito.
Ayun. twenty-six lang.
Ito.
July. Okay, okay, okay. Ah, sama si Bayaw. Eh.
Yo, sama si Bayaw.
Ah, ay, ah, barangay, si Bayaw ka lang. Ah. <laughs> Ayan, yung barangay.
Doblehin ang eight, tayo'y mag
Oh. <laughs> Well, well, oh, oh, wow, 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 wow.
Nakikita ko ang mangyayari. Nakikita ko ang mangyayari. Nagaganap na ang hula. Wala na, yari na.
Ayan o.
Pigang-piga na.
Eh, hati tayo, hati tayo, hati tayo.
Parang,
Ay, last na kayo. Kay barangay, oh, barangay.
ano, parang piyesta yan.
Barangay, ano, kamusta na?
Eh, ito.
Ah, sabi lang na sa siyo lang dyan. Sa siyo, sa siyo, sa siyo. Ocho, ocho.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho.
<laughs> Ba't di nyo tayo, tayo raw, tayo raw. Sabi niya, sabi ng madlang people, wow, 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 wow.
Bulbul!
<laughs> Abo, yung, ayan mga guys, yung magiting sa barangay tanod po natin. Ayan. Si Leopoldo Clemente Junior <laughs> Barangay, isang siyaw daw dyan.
Yun.
Sabi nga sa Balatastas, safe!
Oh, wow, wow, ay, <laughs> ay, ay.
Safe! Tayo ng gin yan.
Isang siyaw daw, isang siyaw, isang siyaw. Row, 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 row. <laughs> Yo, let's go! <laughs>
Sabi nga ni Dolphy, Banayad Whiskey.
Ayun.
Banana.
Po ate, lasing na.
Yes.
Barangay.
Salamat po sa ayuda ni Tasyo.
Yan. Ah, sabi po nung netizen, mga kabarangay, sasayaw daw po si Barangay Tanod. Barangay.
Yeah.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho. Ocho ocho.
May ocho ocho, ocho ocho, si ocho.
Sira na buhay ko.
Doblehin ang eight, tayo'y mag ocho ocho.
Barangay, ocho ocho.
Ocho ocho.
Hey! Eric Anton! Ah, Anton!
<laughs>